What's up mga bro, magandang araw sa inyong lahat muli. Maraming salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkaloob sa atin para makagawa na naman tayo mga bro ng mga panibagong kaalaman, mga video patungkol dito sa ating mga motor. So, ngayon araw mga bro, uh, meron din nala dito sa atin Kawasaki Rouser one eighty. Ang problem, ang problema niyang mga bro, problema niya. <laughs> Ang problema niya, ayaw umandar. Tapos minsan daw nagkakaroon ng minor, pero kapag ka nire-rev mo, namamatay na siya. So, ang customer natin ay from Lumban. Yan, so shoutout pala kay bro. Uh, tropa ito mga bro nung kinonvert natin na Kawasaki N S one two five F I. Kinonvert natin ng one three five na black. So, observation pa yun mga bro, kaya hindi natin ginawa, ginawa ng video. So, dito mga bro, uh, tuturuan ko kayo kung paano i-troubleshoot, uh, kung ano ba yung problema ng motor na ito. Umaandar, pero saglit lang namamatay. Tapos natuluyan, minsan, eh yan na nga, hinatak na lang ito dito mga bro. Hinatak na lang, ayaw na umandar. Yan, para maikli lang yung video natin mga bro. So syempre, bago natin umpisahan yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated kapag po meron tayong mga panibagong videos na mga i-upload. So tara! Mga bro, ang nangyari kasi mga vlogger, sales to uh, black. Hanap, bigay-bigay bigay sa atin. Maganda. So yan, syempre, bago yan mga bro. So bale, ito yung unit na gagawin natin. Kawasaki Rouser one eighty. Yan, so mayroong mga tagas mga bro. Lilinisan din natin yung karburador nito kasi nakita ko mayroong tagas yung karburador niya. Pero bago natin linisin yan, kailangan mapandar muna natin siya mga bro. So ayan, subukan natin. Ayan, naka-on. Push start. Ayan o, ganun. Pumuputok lang siya. Ayan o. Ayaw. Try natin ulit. Ayan, gumagano lang siya mga bro, pumuputok lang. Tingnan yung tambutso ha. Wala. Oh, ganun lang siya. Ulit. Yan. Yan mga bro yung gagawin natin. So i-check natin ano ba yung mga posibleng dahilan, mga pwede nyong gawin kapag ka nangyari ito sa motor nyo. So para mas mabilis mga bro, tatanggalin ko lang muna yung ano niya. Tanggalin lang muna natin yung tangke at saka yung upuan. So sa pagtatanggal ng tangke, madali lang, may tornilyo lang. Tapos syempre kalasin nyo muna yung fuel hose para hindi tumagas yung gasolina natin.
Yan mga bro. So kung nakikita nyo, bali nakalas na natin yung ayan. Ayan yung tangke tsaka yung upuan. So pag nakalas natin yung upuan mga bro, ah, ganito agad makita natin dyan. So di ba, napakadali lang kalasin or i-disassemble yung Kawasaki Rouser one eighty mga bro. Tapos napansin ko dito mga bro, marami ditong mga wires. Ayan, wire. Meron tayong sound. So medyo ano lang yung pagka-wiring mga bro, ano? Kakatakot galawin. <laughs> Baka madali natin yung wirings. So i-repair natin ng konting wirings, pero ang issue nito kaya dinala dito sa atin is ayaw nyo umandar mga bro. So dito na naman tayo sa motor na ayaw umandar. So unang-unang gawin nyo dyan mga bro, i-check natin kung mayroong kuryente. Tapos na-check na natin yung gasolina, mayroon namang gasolina. Tapos yung sa pag-start pa lang natin mga bro, sa starter pa lang, makita nyo na maganda yung compression niya. Okay? So dito tayo mga bro. Ayan. Dito tayo ha. Ayan. So tanggalin nyo itong spark plug. Okay? Tanggalin natin itong spark plug mga bro. Tapos pihitin nyo lang siyang ganun. Ayan. Oops, tanggal. Tapos, ito mga bro, ididikit natin to sa may bakal. Ayan. So, ipag-spark natin siya kung mayroong nalabas na kuryente. Tapos, paandarin natin ha. Check. Push start nyo mga bro. Ayan. Ayan, paisa-isa lang. Ganun lang siya. Kita nyo, mayroong kuryente pero hindi tumutuloy. Ilapit natin mga bro para makita nyo. Bro! Ayan o. Check natin. Wala. Wala talaga. Patay-patay. Tapos, check natin sa kabila. May tayong bisita oh. Rouser one three five. Check natin sa kabila mga bro ha. Kasi na-check na natin sa kabila, wala talaga, wala. Kumbaga, nagkakaroon ng kuryente, namamatay naman agad. So, hindi talaga aandar. So, dito nakita natin mga bro na kuryente na agad yung problema niya. Kasi hindi siya natuloy. Check natin tong kabilang side. Kasi dalawang spark plug mga bro ng Rouser one eighty. Kapareha siya ng Rouser one three five. Yan. Check natin. Tingnan nyo mga bro ha. Tingnan nyo. Tingnan nyo to. Itong kabila mayroon. Ayan oh. Check nyo to. May, may malakas to yung kabila eh. Kaso putol-putol pa rin. Ayan oh. Kita nyo naman siguro sa video mga bro. Putol-putol siya. Ayan oh. Wala. Di ba? Wala. So, ano mga possible na sira kapag ka walang kuryente? Possible yung ignition coil, at possible yung C D I, at possible yung pulser. Yung tatlo na yan mga bro ang i-check natin. So, umpisa na agad natin. Dito tayo sa pulser. Ayan. So, meron naman tayong video nito mga bro kung saan ba yung function or yung connection ng wires ng ating C D I. So, tanggalin natin tong C D I mga bro. Pag tinanggal nyo to, ganito ayun. May mga tuklap-tuklap na dito mga bro. Ayan oh.
So pinagwa-wiring na to. Meron ditong, tanggalin natin ha, para magkaroon kayo ng idea. So meron ditong dalawang black na may stripe na blue at saka may stripe na red. Ito yung papunta ng ating ignition coil, dalawang wires. Okay. So hindi na natin sasabihin isa-isa to kasi meron naman tayong video nito na hiwalay mga bro. Yan mga bro ha. Bale ito yung sakit ng ating C D I. Itong dalawang wire, sabi ko nga sa inyo kanina, ito yung papunta ng ignition coil. Yung dalawang ignition coil, isang black at saka black may stripe na kulay red. Ngayon, ang i-check natin dito mga bro, yung pulser, ano, lahat ng Rouser, one three five, uh, pati yung two hundred, tsaka yung one eighty, pati yung N S, ganito rin ang kulay ng kanyang pulser mga bro. Yan kulay white na may stripe na kulay red. So titesterin natin yan mga bro. Kuha kayo ng tester ano. Yan, para masigurado natin na hindi sira ang pulser, i-check natin ang tester kasi mahirap mga bro hulaan kung ano yung sira. Kagaya nito, walang kuryente. Possible kasing C D I, posible yon, possible naman na uh, pulser. So umpisahan natin sa pulser. So kuha kayo ng tester, reset natin siya sa ohms. Ayan, kilo ohms. Ayan, tapos check natin mga bro, yung positive, yung positive, ikakabit nyo siya dito sa kulay puti. Tapos yung negative sa kulay itim naman. Yung test probe natin ha, yung test probe. Kabit natin sa kulay puti. Kulay puti at saka kulay itim. Ayan. Tapos, dapat ang reading nito mga bro, dapat hindi siya bababa ng one twenty. Hindi rin siya tataas ng uh, three fifty mga bro. Ganun lang dapat ang reading niya. O kaya, yan, check natin. Ayun oh. Ang reading natin ay nasa two hundred something. Maganda, maganda pa. Ibig sabihin mga bro, maganda pa ang ano nito. Ibig sabihin, napakaganda pa ng kanyang pulser. Kaya wala lang tayong mahawakan eh. Ayan ah. Check natin. Natin. Ayan. Antayin natin. Ayan, two hundred fifteen. Okay? Ayan oh. Two, nagagalaw lang kasi mga bro ng kamay ko eh. Ayan oh. Ulitin natin. Oh, ha. Gagalaw. Ayan. Uy, natanggal. Natatanggal yung ground eh. Ulitin natin. Tatanggal. Sapa, sapa, sapa. Ayan mga bro.
Ayan o. Ang reading niya mga bro ay two hundred fifteen ohms. Okay? So ibig sabihin niyan mga bro, napakaganda pa ng ating pulser. So wala sa pulser ang problema. Okay? So alin kaya dito sa dalawa mga bro? Ayan, alin dito sa dalawa? Sigurado C D I ang sira nito mga bro. Kasi itong ignition coil nagkakaroon pa naman siya, pa isa-isa nga lang, 'di ba? Pagka ganon, mas uh, siguro mga eighty percent na C D I ang sira niya. Pero para hindi na kayo mag-troubleshoot, hindi na kayo mag-tester kasi walang paraan mga bro para i-tester natin yung C D I. So hindi ko pa natututunan or hindi ko pa nalalaman. At saka wala pa akong nakita ng tutorial kung paano i-tester, paano malalaman kung sira ba talaga yung C D I gamit ang tester. Sa four pin, kaya natin i-check. Sa five pin, kaya natin i-check ng tester. Pero dito sa Rouser one eighty, Rouser one thirty-five, Rouser two hundred, N S two hundred, hindi pa natin alam kung paano i-check ang C D I gamit ang multimeter tester. So para magkaalaman mga bro, uh, magpapalit tayo, susubukan natin ng, bro, paabot nga ng isang C D I. C D I na brand new. Ayan mga bro, ito yung ating C D I ng Rouser one eighty. Ito naman yung ating ipapalit. O i-check natin kung ano ba talaga. Ayan, bukas na rin naman yun. Pan-check talaga natin ito mga bro, pan-check. Ayan, Rouser one eighty, galing pa ng ano to eh. Galing pa ng India. Oh, made in India, di ba? Subukan natin. Kasi doon naman talaga itong motor na ito. India. So, subukan natin mga bro ah. Check natin. Plug and play lang. Ay, layo pala ng video natin. Plug and play lang naman ito mga bro. Plug and play. Ayan. Ayan. Okay. Tapos, ngayon, subukan natin kung may kuryente mga bro. Ngayon, magkakaalaman. Ngayon, di ba, sinubukan natin. Dalawa pa ang hinihinalaan natin. Pa, either itong ignition coil or itong ating C D I. Kapag ka hindi gumana ulit yan, kasi bago na yan, eh, posible naman na sira. Kapag ka hindi pa gumana yan, panigurado ito yung sira. So, isang check pa lang natin, malalaman natin kung alin dyan sa dalawa sira. Pero kapag ka meron na yan, ay aandar yan mga bro. Matik na yan. Bukan natin na. On. Yan natin, tapos i-check natin kung mayroon lalabas na kuryente. Abay, malakas! Ayan, tuloy-tuloy mga bro. Kita nyo, nadidinig nyo ba? Uy, malakas yun ah. Doon tayo sa kabila mga bro. Dito tayo sa kabila. Kasi malakas. Dito tayo ah. Yan. Check natin. Check ulit natin. Sana makita nyo mga bro. Masakit lang to pag natama. Ayan oh.
Okay, mayroon. Mayroon. Bro, babot nga yan. Ngayon mga bro, kakabit natin yung cap. Subukan natin paandarin kasi mayroon pa naman siguro laman yung karburador niyan kahit may tagas. <laughs> Lilinisan din natin yan mga bro, ano. Subukan lang natin paandarin para magkaalaman na. So, yan. So, bali mga bro, naikabit na natin yung ano. Naikabit na natin, naikabit na natin. Ngayon, subukan natin paandarin. On. Nalubat na. Wow, umandar na siya mga bro. Diba? Ganun lang kadali. Kung nakita nyo, umandar na siya. Ulitin natin, dito natin ang camera para makita nyo mga bro. Umaandar na yan. Nalubat na. Diba? Yan mga bro. Yan o. Kaso wala nang gas. Wala na tayong gas mga bro. Ayan. Kung nakita nyo naman, umandar na siya mga bro. So kapag ka ganun, pinalitan nyo ng C D I tapos hindi pa rin siya umandar, automatic ang sira niyan mga bro ay ignition coil na. So papalitan nyo na yung ignition coil. Ganun lang mga bro, kadali yung pagpapandar or pagtutroubleshoot ng walang kuryente. Hindi lang agad palit ng palit ano. Kailangan gagamitan nyo siya ng tester. Kailangan ma-check nyo talaga kung yun talaga yung sira, kasi kapag ka binilihan nyo ng binilihan yan, masasayang lang ang pera nyo mga bro. Palit kayo ng palit, hindi naman pala yun ang sira. Kagaya niyan, dati nang ayaw umandar, pinalitan nila ng battery lang, pero hindi naman yun ang sira. Kaya, gastos. Okay? Alright mga bro, so welcome back. Ayan, bali, tapos ko nang linisan mga bro, ano? So, nag-fast forward na tayo. So, kakatapos ko lang linisin yung karburador ngayon, ibabalik na natin yung kanyang tangke mga bro. Para matry na natin mamaya kung goods ba yung andar niya. So, ibalik na natin yung tangke, yung mga upuan.
Yan mga bro. So bale, kung nakita nyo, uh, nakibit na natin yung kanyang tangke mga bro. Ngayon, subukan naman natin kung kanina naman nakita nyo nung kinabit natin yung bagong C D I, umandar na siya. Pero check natin ngayon kasi nilinisan natin yung karburador mga bro. Di ko na lang pinakita sa inyo, kung kung nakita nyo, uh, mayroon tagas kanina yan. So nakibit na yung tangke, nakaw na yung hose, yung fuel hose. So subukan natin ngayon. Push start. Oh, ganda. Ayos na mga bro, kung nakita nyo, umandar na siya. Ah, uh, i-check ko lang yung konting wirings nito mga bro kasi medyo ano siya, medyo magulo. So ayan, kita nyo, no? Kita nyo mga wire na yan. No? So itatago muna natin. Pero siguro mga bro, ah, uh, dito, dito ko natatapusin yung video, no.
Bluetooth mode.
Ayun, may Bluetooth mode pa pala, oh. Okay. So paano ba yan mga bro? Siguro hanggang dito lang yung video natin. Ah, sana mga bro, meron kayo rin natutunan kung paano mag-troubleshoot ng kuryente, ah, ng motor na walang kuryente. So, ah, kailangan mga bro, maalam kayo gumamit ng tester at saka ng test light. Kasi kapag ka natutunan yung gumamit ng dalawang yon, ah, hindi kayo magagastusan mga bro. Ah, yung mga nagpaayos sa inyo, hindi basta-basta magagastusan. Kasi mga bro, kung bibili kayo ng bibili ng parts, okay sana kung marami kayong pera, pwede yun mga bro. Okay, so hanggang dito lang mga bro. Muli, ah, shout out dun sa may-ari, Tagalumban, dumayo pa dito sa atin. Itong motor na ito mga bro, galing na ito sa kaibigan natin kay Boss Kapro. Kapro Kapawis T V, galing na to dun eh. Nagpalit yata ng lining. So wala namang problema dun sa lining kasi ang nangyari sa kanya is nagpalit tayo ng panibagong C D I. Okay? So hanggang dito lang. Magandang araw sa inyong lahat at ride safe lagi mga bro. Subukan ulit natin. Oh, one click lang.